Nung nanumpa si noon ay Mayor Sara Duterte sa ilalim ng lakas. Naalala niyo pa ba yung detalye nun?
Yeah, mm-mm, mm-mm, sa Silang Cavite.
Sa Silang Cavite. Uh-huh.
Yeah, sabi ko nga, eh, napakapalad nga namin at uh, noon pa nangyari yon sa Silang Cavite at uh, nakasama na yung doon nabuo yung tandem ng ano, B B M Sara.
Mm-hmm. Opo.
Although yung pag-oath ni Inday din as, as, as chairman of the party.
Opo. Saka nandun din si Speaker Martin Romualdez, siyempre.
Yes. Mm-mm.
Okay. Yun eh, uh, sabi nga eh, those were the days. Ngayon ay parang iba ang uh, uh, naging uh, landscape ng ating politika kahit, uh, kahit na bata pa lang yung administrasyon na to. I'm sure, kaibigan yung V P Sara, kaibigan nyo rin yung Martin Romualdez. Gaano kahirap na nandiyan kayo sa sitwasyon na yan bilang chairman ng partido?
Napakahirap dahil uh, pareho mong mahal eh, no? Both of them. Kumbaga malapit sa akin.
Mm-hmm.
Uh, kung po pwede nga lang that uh, ako yung talagang gumitna na maayos sila. Kung ano man yung yung hidwaan dyan, no? What, uh, basta ang, uh, ang, ang, ang uh, wish ko na lang ay uh, sana ma- magkaayos din.
Mm-hmm.
Yun din ang...
Meron po ba kayong initiative para nga gawin yon na para mag, uh, maging uh, intermediary between the two?
Oh, yeah. Nag, uh, nag-attempt din naman tayo, no? Pero siguro uh, hindi pa talaga na papanahon.
Mm-hmm.
But as much as I can, dahil pareho natin kasama, pareho natin kaibigan.
Mm-hmm.
Sayang din yung samahan, di ba?
Mm-hmm.
Hindi rin natin alam kung saan talaga nagmula itong lahat ng ito. But uh, yun ang hiling ko rin sa sambayanan na pagdasal natin na magkaayos sila.
Opo. Mm.
Sa tingin ko naman wala namang imposible na mangyayari din yan at, uh, at the right time.
Ito, ito pong, I'm sure kailangan nyo rin, uh, darating din itong panahon na uh, you, you will have to choose. Uh, kung darating yung pa- pagkakataon, ano, uh, well, una, kung kaya nyo na sagutin yun, sino pipiliin nyo? At pangalawa, na tanong, anong magiging batayan ninyo sa pagpili?
Napakahirap ng tanong mo yan, Tunying, dahil para, uh, sa akin kasi para kaming magkakapatid eh, di ba?
Mm.
Mahirap yung maipit ka sa gitna, no? Uh, yun ang hiling ko rin sa mga kasamahan natin na sana ay, uh, kung po pwede, gumitna na lang sa ano na yan, dahil mahirap pumili, lalong-lalo na kung pareho mong mahal, parehong malapit sa puso mo, parehong nakatulong sa'yo, parehong...
Mm. Mm. Mm.
Yun ang pinaka-hate ko na sitwasyon doon sa gitna.
Mm.
Dahil hindi, pero sinasabi nila, hindi rin maganda yung fence-sitter ka, pero hindi rin maganda yung mamili ka dahil pareho mo mahal, di ba?
Meron kasing mm, mm, mm.
Dahil totoo akong tao, dahil Yun.
Opo.
Alam ko naman, for the record, kung, kung ano natin yung aking track record dyan sa, sa politics. Since na pumasok ako sa, sa public service, since nineteen ninety-five, ang partido ko Lakas, C M D. Up to present, Lakas.
That's interesting po, ah. Mm.
Never akong uh, nag, lumipat ng partido.
Mm. Mm.
Kahit nga iilan na lang kami, bilang na lang sa daliri. Kami ni Speaker Martin noon.
Mm.
Pero nandiyan pa rin ako sa Lakas. Kahit na nakakulong ako, hindi naman ako pinabayaan din ng Lakas.
Mm.
Kaya sabi ko nga, yung sa, sa conflict na yan, yung kung ano man yung, sana nga, yung tampuhan lang ng magkakapatid ba, na, na maayos din.
Mm. Mm. Mm.
No? Dahil kung kayo man <laughs> lumagay sa lugar ko, ay, ayaw mong mangyari na, di ba, sana maintindihan.
<laughs> Nai-imagine ko.
Miski both sides sila.
Mm, mm.
Dahil kung ano, hindi rin ako pagkakatiwalaan sino man eh. Pero sa, sa totoo lang, alam ng Diyos, gitna talaga ako sa kanila as much, ano, as much, as much as I can.
Mm.
No?
Mm.
Uh,
Pero pero who who tends to benefit po dito sa sa away na 'to? Parang para kasing may nagsisindi eh.
siguro alam, ah, medyo talaga <laughs> mainit tong usaping ito. Ah, siyempre, magbebenepisyo nito yung mga dating, di ba? Pero sabi ko nga, sa panahon ngayon, sa panahon ni P B B M, dapat set aside ang politika, kung ano mang kulay mo, sama-sama tayo para sa bayan.
Mm.
Yun ang unahin natin, magsama-sama para maiahon, maiahon ang, uh, ang kahirapan sa bansa. Dahil pinag, pinagdaanan natin, napakatindi yung pandemya.
Mm. Mm.
Talagang uh, nabaon lalo ang Pilipinas sa utang eh, no? Dahil dyan sa pandemic na yan, sa COVID.
Mm.
Uh, ito yung dapat sugpuin natin ngayon. Kaya, kaya yung tampuhan, tabi natin, unahin natin yung problema ng bayan.
Mm. Hindi masyadong maaga para ang tingin na ng mga politikong iba ngayon ay twenty twenty-eight.
Kaya nga, yung wish ko, yung sa iba na may mga ngarga pa para madagdagan yung problema, huwag naman dahil, uh, dahil lumalaki lalo yung, huwag na nating lagyan pa ng gasolina para lumaki yung apoy.
Mm.
Di ba?
Mm.
Magkakasama naman, di ba?
Mm. Anyway, <laughs> hintayin kong uh, uh, kayo ay mag, uh, mag-host ng isang... Wala na ba kayo ibang ikakasal na anak para maimbitahan mo ulit itong mga...
Baka wala nang dumating, ano? <laughs>
<laughs>
Ay, uh, nung, nung birthday ko nga, akala ko mangyayari yun eh. Pero hindi, ano.
Mm.
Pero okay lang. Ang, ang importante ngayon, uh, pagdasal na lang natin na maayos dahil mabigat po ng uh, yung pangyayari na yan.
Mm.
Uh, huwag na sana lumalim na lumalim pa yung sugat.